Hi guys! Turuan ko kayo kung paano mag, uh, download ng video galing sa Shopee tapos magpo-post ng video sa ating Shopee Affiliate Seller, sa ating seller account. Ayan. Punta tayo sa ating Shopee. Uh, search tayo kung anong gusto nyong uh, ibenta o gusto nyong video. Uh, hanap tayo dyan sa ating sinearch na item kung ano dyan yung may video. Ayan guys, uh, ito ang piliin ko. Sample lang ito guys ha. Ayan. Yan yung video. Uh, dapat kailangan naka-heart kayo dyan. Yung heart dyan na maliit, kailangan nakapula yan. Di, para yan ay pasok sa inyong seller affiliate. Uh, pindutin niyo yung arrow sa taas, then copy link. Then, pag na-copy link nyo na, back na kayo, punta tayo sa Google account natin. Then, pag open yan, i-search natin yung Chrome. Google Chrome. I-search nyo lang ay Chrome. Ayan, guys. Uh, click natin Google Chrome. Then, open. Ayan, search natin dyan. I-paste natin dyan yung ating link na kinopy doon sa Shopee na video. Yung kinopy link natin doon. Ayan. Uh, paglabas, dapat ganyan ang labas niya mga sis. Uh, i-click nyo yung video na yan. Yan, yan, yung video na yan. I-click nyo yan. Then, pag-click nyo yan, lalaki yan. Dito yan sa tabi. Sa may harap ninyo. Then, i-pailakihan lang natin siya. Uh, may makikita kayo dyan, three dots. Yan, three dots na yan, guys. Uh, click nyo download. Ayan. Magpa-file download na siya. Then, open ninyo pag na-download na siya. Ayan, guys. Na-download na ninyo. Uh, nag-iisip kayo kung saan siya mapupunta. Wala po siya sa file manager natin, mga sis, mga guys. Yan po ay nasa ating gallery na. Automatic, nasa gallery na natin. Then, out tayo. Punta tayo sa ating gallery. Then, hanapin natin dyan yung ating dinownload. Kung nasa video, i-click nyo yung video. Kung nasa download, click nyo yung download. Ayan, wala tayong video. Nakalagay ay download. Ayan sis, yan po yung mga naka-download ko na. At hanapin natin yung dinownload natin. Ayan guys, nasa atin na yung video na ating dinownload galing sa Chrome. Ayan. Ayan, nandyan na po yan sa ating gallery guys. Uh, pag na alam natin na nasa gallery na, back tayo, punta naman tayo sa ating Shopee account.
Ayan, pag open, click nyo yung video. Video nyo dyan sa inyong Shopee account.
Um, Mala, are you sure you have to go?
Ayan. Uh, pag-click nyan, uh, may arrow, mayroon doon video sa taas, yung kulay, kulay orange na video apps.
Yeah, I'm, I'm pretty sure.
And then, only this time. Then, click nyo yung library. At i-click nyo itong inyong dinownload kanina na galing sa gallery. Ayan guys. Tapos i-edit, edit ninyo kung anong gusto nyong edit, kung anong gusto nyong ilagay dyan. O, yan, yan yung aking ilalagay sample na uh, sa ating video na to ngayon. Ayan guys. Uh, next. Kung okay na, kung okay na yan, next na ninyo. Then, uh, add product. Then, wag na kayong maghanap, wag na kayong mag-scroll kasi sobrang dami nyo ng product dyan. Yung may likes, yung mga hina-heart-heart nyo. Uh, search nyo na lang yung shoes kasi shoes naman, dapat tandaan ninyo kung ano yung uh, item na inyong i-add dyan. Ayan guys. Click nyo lang yung add dito sa video na ating ilalagay. And then, done. Then, yan na yun sis, mga madam, uh, guys. Uh, pili kayo kung saan nyo i-automatic na uh, ipopost din. Hindi lang dito sa Shopee. Kung pili kayo kung Facebook, Instagram, o WhatsApp. Sa akin ay Instagram. Then, click ng hashtag. Huwag kalimutan maglagay ng hashtag. Uh, mamili kayo kung anong gusto nyong hashtag. Yan po yung pagbabasehan kung gusto kayong i-heart na makakapanood para i-click na lang na may makakapanood mga guys. Ayan. Uh, itong tatlong on-off dito, pwede pong wala, pwedeng meron. Nasa sa inyo yun. Then, click post. Uh, sa akin kasi wala. Then, pagkatapos nyan, pwede nyo nang i-click yung post, no? Nasa orange. Ayan. Then, share to Instagram. Automatic yun. Pag nag-post ka, may papasok, may maglalabas agad na share Instagram. Then, i- hintayin natin yon na may share Instagram ulit. Dalawang beses yon. Then, okay. Then, automatic siya. Pupunta tayo sa Instagram. Kung nakakonect kayo sa Instagram, TikTok, or inyong Facebook account. Ayan. Then, hashtag ulit pag Instagram.
And share. Then, pagkatapos nun, back naman tayo sa ating Shopee apps. At punta naman tayo dun sa may bilog na parang tao sa may tabi, sa ating kaliwa. Then, nandyan yung ating mga ginawang video na nakapost sa ating Shopee video. Then, click. Ah, yan na yung sis, yung mga lalabas. Yan na po yung mga lalabas. Then, huwag pong kalimutan na i-save yung video para pang-post natin sa Facebook, TikTok, kung saan nyo gustong i-save. Yung account na ninyo mismo po ang inyong ipopost doon. Then, click nyo po yung item. Uh, pag naka-heart po yung pula, ibig sabihin, uh, item mo po yan affiliate. Then, click arrow, then click copy info. Copy info po ang inyong i-click para kung ipopost nyo man po yan, ay naka-info na po yung item. Hindi nyo na po makakalimutan kung anong item. At kung sino yung bibili, hindi po nila matatatanong na kung anong item yan sa, sa Shopee dahil nandun na po naka-copy info na po siya. Ayan, scroll, scroll. Yan na po yan sa mga guys. And sana nasiyahan kayo sa ating video. Comment section lang po. Uh, magtanong lang po kayo sa comment section. Then, magagawa naman po tayo ng paano mag-post ng video galing sa Shopee to uh, Facebook, TikTok, or kung ano-ano pa. Ayan guys, uh, finish na tayo. Then, huwag kalimutan mag-subscribe, like, and comment, and follow na rin po. Thank you so much!
Oh, ano? Ay! Oh, ano? Ano?
Lula! <laughs> Nabati. Lula daw eh.
Mahulog doon, mas
Masag.